Romance scam na binabantayan sa buwan ng Pebrero. Ah, yan, romance scam. Binabantayan daw po ngayong Pebrero dahil sa laganap ng mga panloloko, nakatutok dyan ang Racu Davao. Detalye na balita mula kay Jun Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. Maayong buntag nimo, Jun.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel. Pinaigting ng Regional Anti-Cybercrime Unit Davao Region o RACU Davao ang kampanya laban sa romance scams, lalo na sa buwan ng Pebrero. Ayon kay Police Lieutenant Colonel John Carl Lozada, Chief of the Operation and Digital Forensic Section ng RACU Davao, na ang romance scam ay isang modus operandi para akitin ang mga biktima na umibig sa kanila sa pamamagitan ng social media, dating apps at iba pang messaging platforms. Kapag umibig ang biktima, hihingi ang scammer ng pera at personal na impormasyon na gagamitin nila para lalo pang manipulahin ang biktima. Dagdag pa ni Lozada, tuwing Pebrero, inaasahan nilang tataas ang bilang ng mga romance scam dahil maraming individual ang naghahanap ng date sa February 14. Sinabi pa ni Lieutenant Colonel Lozada, noong 2024, dalawang kaso ng romance scam ang naitala ng kanilang tanggapan at maraming kaso ang isinampa laban sa mga sospek. Kung magkarelasyon ng sospek at biktima, maharap din ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, kabilang ang Republic Act 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 kung ang mga sexual na larawan o video ng suspect at ng biktima ay ibinahagi. Ito si June Suter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, June.